Ang ganda nito, laki. Mas naunang lumaki ito. Hindi pare-pareho ang laki, oh. Ito malaki. Sige, doon ka na. Isang pinagpalang umaga sa inyo guys. Ngayon, closer look tayo sa pagta-transplant. Ituturo natin sa inyo yung isa-isa, step by step. Mula doon sa simulan muli natin doon sa pagpapakulo ng cocopeat. Yan, tuturo namin sa inyo. Ito po ang inyong Kuya Sandz na maghahatid sa inyo ng panibagong kaalaman. Magta-transplant tayo guys. Let's go! Itatransplant na natin ito. Tingnan mo guys, oh. Meron ng tatlong dahon. Yan, tatlong dahon na siya, oh. Apat na nga eh. Yan. So, kinakailangan na siyang i-transfer dito. Transplant. Yan. Tingnan nyo guys, oh. Pang-anim na beses ko nang ginagamit ito. Yan, meron pang laman, oh. So, ang gagawin natin, kaya sinasabi ko sa inyo yung kahalagahan ng pag-i-sterilize. So, ayan. Yung pinagtanggalan ko, nilagay ko lang rito, binalik, kaya nire-recycle ko lang yung cocopeat. Kahit ito, lahat yan, recycled. Kaya ang halos investment talaga ng lettuce, yung pinakasimula. Pero yung mga sumunod noon, ang halos bibilhin mo na lang yung buto nito at saka yung nutrient solution, yung fertilizer. Yan. So, ganyan na gagawin ko ngayon. Ito, itatransplant ko rito. Pero bago yan, kinakailangan ko munang pakuluan ito. Okay, syempre, itong mga to, kasi tinan mo to guys ha. Itong mga to, 150 pieces na lettuce yan. 150 yan. Imagine niyo yung isang sachet kasi halos 2,000. Kaya halos weekly, nagpupunla ako. So, pangatlong punla ko na ito. Green lettuce. Yung una kong pinunla, kung matatandaan ninyo, violet. So, ito, pangatlong punla ko na ito. Kasi ang target natin guys, weekly, dapat meron tayong pinupunla para nang sa ganon, pag na-dispose yung una, after a week, meron ka na namang i-dispose. So, kinakailangan weekly yung cycle. Weekly, magpupunla ka. So, ito na yon. Ito na yung pangatlo kong punla. Kinakailangan ko nang i-transplant dito. Ilag ko na dito. Yan. So, syempre, dahil ni-recycle mo yan, lilinisan mo muna. Tatanggalin mo yung mga dumi-dumi.
Mga crumbs lang naman yan eh. Ihalo mo na rito, tapos pakukuluan. Pero bago yan, please subscribe, please subscribe, and click the notification bell for more updates po. Thank you! Guys, dito ko pinapakulo yung cocopeat. Ito lang yung gamit natin, kahoy, para tipid. Yan, hindi nga kahoy ito, oh. Buto eh. Yung ginamit naming tulos, kaya halos recycle lahat ang ating ginagamit. Ganyan lang siya. Basta gatungan mo lang ng gatungan hanggang sa mamatay yung mga mikrobyo na nandiyan dyan. Kung ano man mga living organism na nandiyan dyan para hindi kainin yung mga baby lettuce na ating itatransplant mula sa seedling to styrocup. So ilalagay na natin ito doon sa styrocup para ilagay yung baby lettuce. Ganyan siya, tatlo. Tatlong box. Ang laman ng isang box, 49 pieces. Lahat-lahat yan guys, 156. Katumbas yan ng 12 boxes. Kapag nilipat na natin sa grow box, 12 boxes lahat yan guys. 156 pieces. Yan. Nga pala guys, so ayun yung aking tubig ulan. Yan. Kapag umuulan, tinatyaga kong sahurin. Kasi yung tubig ulan, yun yung pinaka the best na inilalagay sa mga box bilang source ng kanilang pagkain, nutrient, plus yung nutrient solution, maganda na, maganda sa kanila yun. Yan. Okay, simulan na natin yung pagtatransplant. Let's go! Okay guys, ganito yan. Binubutasan ko muna yung mga, ayan, yung sa styrocup, yung cocopeat. Ayan o, binubutasan ko muna kada isa. At yung pagbubutas ko guys, talagang pinaabot ko doon sa pinakailalim. Ayan o. Ayan. Ang titingnan lang natin guys dyan, yung ugat na hindi ma-damage. Ayan o, ang haba na ng ugat o. Ayan. Kaya kinakailangan talaga 3 leaves mailipat na siya. Kasi pag ganyan na yung leaves guys, mahaba na yung mga ugat niya. Nagsasanga-sanga na yan. Kaya kinakailangan ng i-transplant, i-transfer dyan sa styrocup. Yan, ayan o, yung ugat.
Tingnan nyo to guys, oh. Ayan oh. Sa butas na yan, 1, 2, 3, 4. Apat ang laman, oh. So, kinakailangan mong ilagay sa tubig para ma-separate mo. Kasi nagbuhol-buhol ang ugat. Yan. Ganyan lang, dahan-dahanin mo lang. Tapos tabunan mo ng cocopeat. Yan, ayan oh. Nagkabuhol-buhol yan eh. Iingatan mo yung pagsiseparate noon. Baka maputol. Yan, ayan oh. Oh. Kasi pag nagpunla tayo, yung mga ganyan na seeds, lalagyan mo ang butas ng hindi lang isa. Kasi ang laki ng chance din na hindi tutubo. Depende kasi sa seeds yan eh. Mabilis mag-expire yung seed kapag nabuksan na. Yan, ayan oh, dami laman oh. So ilalagay sa tubig, dandahan na ihihiwalay. Yan. Saka mo siya hahawakan sa dahon. Sa dahon lang ang hawak talaga niyan. Tapos ilalagay mo na. Yan, susungkitin mo ng panungkit. Yan, ayan oh. <laughs> Ang liit ng isa. Maliit guys, pero ang haba ng kanyang ugat. Yung iba na maliit, tapos maiksi yung ugat, binabalik ko sa seedling tray. Ayan oh. Okay. Okay guys, dito na tayo. Lalagyan na natin ng tubig ito. Yan. Para itong portion na to guys, hanggang dito yung tubig, sigurado na yung ugat mabababad sa tubig na may nutrient solution. Yan. Yan you guys ha, yung tubig ko guys ha. Yan. Ganyan ang kulay kasi recycle din yan. Doon galing yan sa pinag-harvestan. Yan, yung tubig doon sa grow box, nilagay ko rito, yun ang gagamitin ko rito. Yan. So, ilalagay na natin. Yan. Tanggalin ko lang itong apat para maibuhos ko rito yung tubig. Kasi mga ilang ano lang eh, lalaki ito, mga wala mang isang linggo. Aalisin mo rin to eh, lilipat mo na rin sa grow box. Yan. Ang makikita mo naman guys eh. Tingnan nyo to oh. Tingnan nyo to. Ayan oh, basa. Yan, basa oh.
Ba't yan tumulan?
Makikita nyo naman sa ibabaw yung tubig. Yan. Sure yan na aabot doon sa ugat. Yan. So, dagdagan pa natin ng konti.
Para yung iba. Okay. Yan. Tapos yung iba dito. Kabila. Hati sila. Yan. So, kapag ka yung ugat guys sa ilalim, lumuwit na, mahaba na. Yan. Yan yung palatandaan na pwede nyo nang ilipat doon sa grow box. Yan. Pakita ko ulit sa inyo doon yung nilipat ko sa grow box dati. Halika, tara, sumunod ka. Ayan. Karito guys, dito tayo sa aking greenhouse. Mini greenhouse. Ilang hakbang lang. Yan. So yung ginawa ko na yon na ano, pagpupunla, dito ko ilalagay yon. 12 boxes yun eh. Yan, mula rito hanggang doon, 12 boxes. Yan, ito yan, dito yung portion na to. Yan. So ito yung una natin na pinunla, yung violet. Yan, malalaki na siya. Tapos yung may nahalo na green, ito super laki na oh. Yan. Laki na nito. Tapos ayan yung second batch na onti lang yung tumubo. Doon sa pinunlaan natin na second batch, onti lang yung tumubo. Yan. Ayan nga yung sinasabi ko sa inyo guys na doon sa pinunla natin, doon sa buto na nilagay natin, hindi 100% talaga kasi minsan may pagkakataon na expire na yung buto. Yan. Kasi pinakuluan naman natin yan eh. Dahil kung may problema yung coco peat, lahat yan walang tutubo. May tumubo naman eh. Ibig sabihin, ang problema nandoon sa buto. Yan. Okay guys. Yan na lang muna. Yan. Don't forget to subscribe and click the notification bell for more update. Thank you for watching. Happy farming. Bye.